Hello guys, welcome back to my channel. So wala pa tayong masyadong videos ngayon kasi wala na tayong stock na buhok. So ngayon po ay naghahanap ako ng mahabang buhok, as in mahaba po yung mga nasa 30 inches. Yun po talaga ang kailangan ko kaya nahihirapan ako maghanap ng buhok. So kung meron po tayo dito mga mamshi, mga ate na mahaba po ang buhok at gusto niyo magpaikli ng buhok, mag-PM lang po kayo sa akin at pag-usapan po natin ang presyo. Hindi po kayo lugi sa ating presyo, sa aking pagbili ng buhok. Hindi po kayo malulugi. Napag-uusapan naman po natin yan. <clears throat> Habang nag-iintay pa ako ng mga buhok na parating galing Thailand, parating na po ito ngayong December 20, mga December 26, ganun. Sana nga bago mag-Christmas eh dumating na para maganda naman yung Christmas ng aking mga anak. So kung sino naman po yung mahabang buhok dyan, basta mag-PM lang po. Kung ano po ang aking YouTube channel, eh yun din po ang aking Facebook account. Kaya mas madali niyo po ako makokontak if ever na gusto niyo magbenta ng inyong hair. Ayan. Pwedeng pwede na po kayo mag-PM sa akin. Ang hinahanap ko po ay nasa from 25 inches to 50 inches. Yan. At saka yung wala pong design ng buhok. Yung straight cut, walang design, virgin. Mas magandang buhok, magandang price din po ang ibibigay natin. Kaya na, tamad <laughs> kasi wala tayong magawa. Wala akong magawang buhok ngayon. So naubusan tayo ng lahat ng stock ngayong December pa talaga. Mga kalahatian ng December pa ako magkakaroon ng stock. Kaya mag-PM lang po kayo sa akin kung sino yung gustong magpa-ikse ng buhok. Pwede po kayong puntahan kasi meron po tayong service. Po, <clears throat> pwede naman po na tayong magpa-shipping. Sagot ko po ang shipping. Makukuha nyo kagad ang inyong buhok. Ay, ang inyong pera. Basta putol na rin ang buhok, kailangan makuha natin agad-agad ang buhok. So waiting talaga tayo ng ating buhok from Thailand. Ang huling update sa akin is 30 days daw. So ang tagal-tagal ng 30 days. Yun ang inaantay ko. Yung pagdating ng buhok na yan. Kasi maganda-ganda yung mga buhok ng Thailand. So 1 month natin gagawin clip yun. Bali, hindi yun sa akin, sa boss ko yun. Ipapagawa lang yung clip dito kasi nakakuha na siya ng sample sa aking clip. So, nagustuhan niya yung ating gawa. Kaya nag-order siya ng 35 clips. So, 35 heads, 35 bundle ang ating darating na buhok.
Na from Thailand, mga buhok ng Thailand. Mga Thailander. Ano kayang ano. Kasi ang sabi sa akin ng aking boss, mas maganda raw talaga ang buhok ng Pilipina. Kaya Pilipina hair talaga ang gustong-gusto niya. So yung Thailand hair, pagka wala siyang makuhang Pilipina hair, yun ang kanyang pinampapalit. Lahat naman magaganda. Mga ano. Pero mas maganda daw po talaga ang buhok ng Pilipina. Yan. Proud to be Pilipina. Kaya kung sino man po ang gustong magbenta ng buhok, basta mahaba, mula 25 inch hanggang 50 inch, magandang buhok, magandang price. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po kayo malulugi sa aking price sa inyong hair. Depende rin po kasi yan sa hair ang presyo. Hindi naman po tayo pwedeng magbigay ng price na malaki tapos yung buhok nyo maliit lang. So, kailangan natin magandang buhok para sa magandang price. Yan. Kaya mag-comment lang kayo kung gusto nyo magbenta at pag-usapan natin. Kailangan isa-send nyo sa akin yung picture ng inyong hairs. Yan, pati yung length, kung gaano, kung anong inch nila, kung gaano sila kahaba at yung kapal. So kung malapit-lapit ka sa akin, mga around Cavite or Laguna, pwede kitang puntahan basta nasa ano ka pa. Basta mararating pa kita. Pero pag malayo na, pwede naman po tayo magpa-shipping, wala naman po problema doon sa ating shipping. So yan, mag-iwan lang po ako ng message sa inyo na kung gusto niyo magbenta yan, mag-message lang po kayo sa aking Facebook account or mag-comment kayo dito sa aking StreamYard Live. Yan, yun lang po ang aking message today. Thank you.